Ah, ah, dami oh. Oh. Pang donate sa Cebu. Pang Cebu, pang Cebu, pang Cebu. Pa-share lang po sa ating video mga idol ha. Ay wow. <laughs> Ay wow brother. Sukran. Tingnan mo. Oh, one more, one more, one more. One more brother, one more. One more. Ay wow, oh. Kita nyo naman oh. Hmm, ganun sila kabait. Ay wow. <laughs> Tapos ngayon, ito yung Chicken King eh.
Pupunta na tayo ng dumpster.
Ah, di ba? Pupunta na tayo ng Haraj.
Pamumulot.
Mm. <laughs> Mamumulot na naman tayo mga idol para mayroon naman tayong may pamimigay sa inyo. Yung mga nandito po sa Kuwait, yung mga gusto na humihingi po ng gamit, mag-message lang po kayo doon sa aking Facebook page doon sa Marben Vlog two point zero. Pag nag-message po kayo doon ng isang bisis, okay na po yun. Hayaan nyo na po yun mabis. Ah, mabasa ko ang inyong chat. Ah, sa mga hindi pa nakapalo sa aking Facebook page, Marben Vlog two point zero, at syempre ka Angel.
Ay, sir.
Mm. Pero sa akin kayo mag-message ha. Huwag kay ka Angel. Sa akin kayo mag-message.
O, pwede kayo mag-message sa akin.
Doon sa Facebook. O, pwede rin kayo mag-message sa, sa kanya kasi pinapasa din naman niya sa akin yun eh.
Papasa ko kay Lodi Marvin. Lahat na nag-message sa akin, pinapasa ko kay Lodi Marvin.
Mm. Kaya kayo follow nyo kami sa aming Facebook page ha. Para magkaroon kayo ng gamit.
Pero bago ko ipasa,
Tapos siyempre, paki-like and share lang po sa ating video doon sa Facebook page para magkaroon kayo ng mga gamit. Yung mga nandito sa Kuwait. Tapos yung mga nandun naman po sa Pilipinas or iba-ibang lugar, uh, abang-abang na lang po kayo pag tayo po ay nagpaparapol. Eh, si Kabayan namili oh. <laughs> Nahiya, nahiya si Kabayan. Okay lang, okay lang yan. Ganun talaga. Marami tayong kababayan na nahiya. <clears throat> Wala, wala si Laika dyan.
ano sana si Laika? Nandito.
Ah, ayan. Ay, nanghugas pa dun. <laughs> Ganda, ang daming uh, namamasyal ngayon dito sa Old Souk Salmiya. Paggabi po talaga, napakarami. Oh, di ba? Hmm. Daming paikot. Tara. <clears throat> Ha?
Ah, busog ako ah. Hindi ako nagdagdag ng kanin.
Busog. <laughs>
Kung nagdagdag pala ako ng kanin, ah.
Okay. Ah, uh, ito mga idol, uh, lahat po 'yan. Ah, pamimigay po natin sa ano, pamimigay po natin sa Cebu. Ito, ang dami oh. Okay. Ito po kay ila ate. Olodi. Doon ka na ate, ako nang kukuha. Doon, doon ka na, doon ka na. Ako nang kukuha.
Ayaw ko na.
Oo, ah. Ayan, kukuha ni ni ate. Ano? Ba't may namili pa dito?
No, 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 no.
Oh, ah, oh, <laughs> okay, okay. Ah.
Oh, sila ni kay ate to. Ayun. Shout out kay pam pamimigay nyo lahat yan sa Cebu.
Meron pa doon, dong.
Oo.
Oh, saan sa Cebu yan?
Lahat ng mga nasalanta ng bagyo, ipapadala to ng ano.
Ah, may may kakilala po kayo doon. May contact na po kayo doon?
Hindi, i-ano na lang namin to sa embassy, tapos yung embassy na lang magpapadala doon lahat.
Ah, okay, okay, okay. Ayun. Ah, may ka, may kumbaga ito, pamigay na lang nila sa ah, embassy daw. Okay. Eh tayo naman kasi, meron na akong nakilala na talagang diretso na doon sa tao na pagbigyan natin. Mm. Oo, lahat yan. Grabe, ang dami oh. Mm, ito pa. Di ba? Kaya pa isipin nyo, oh, di ba? Pamigay sa Cebu, napakarami.
Kaya ma.
Oo. Oh. <laughs> Swerte ang mapagbigyan nito, oh. Dami. Mm, ito. Oo. Oo. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Yes. Oo. Mga, ito po ay ano, uh, binayaran nila. Mm-mm. Pero kunti lang, mura lang po ang bayad nila dito. Ha? Oh, ubos na. Napakarami. Ha? Ay, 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 oo, oh, laki. Oh, kaya nga po eh. Kaya na. Talagang magpapasalamat talaga tayo.
Binili namin lahat ito.
<laughs> Ay, binili ni, ni ate. Magkano bili nyo? Oo, uh, talaga naman oh. Talagang uh, thanks God talaga. More blessing po sa inyo, ma'am. Talagang naka-video ako ha. Okay lang?
Yes, no problem.
<laughs> No, no problem. Oh, diba? Oh, magpasalamat kayo.
Para sa mga nasalanta.
Ayun. Oo. Talagang gagawa ka lang talaga.
Nasalanta ng bagyo sa Cebu.
Oo. Ayan. Pero yung sapatos hindi na. Yun lang, mga damit lang talaga.
Mga damit lang.
Ah, damit lang. Damit lang. Saan? Ayun. Ma ah, magkakasama yan sila lahat.
Oh, lahat.
Ah, okay. Ayun. Oo. Ayun, magkasama. <laughs> Tanda.
Mas makala, iba.
Pinap pinap pinapawisan din si ate eh. Oh.
Lahat yan.
Nini, oh, binayaran pala nila yan. Hmm. Eh, bali ilang ano?
Mga sasakyan kayo, kuya?
Meron ako kaso maliit. Hmm.
Baka makatulong kayo sa amin.
Bali ilan yan? two, four, six, seven, eight, nine, ten.
Dose.
Ah, dose, ang dami. Bakit?
Tulong-tulong para sa Cebu!
Oo nga po, isa lang shout out po. Ayan, oh, yan oh.
Para to sa Cebu, kuya.
Para sa Cebu talaga to. Tapos ilalagay nila sa box. Ah, uh, hello po. <laughs> Ayan, dami. Grabe. Oh, so, ah, dito muna. Picture. Hmm. Picture, picture muna.
Picture, picture.
Ha?
Sama yung ano. Hada bilas, hada bilas. Akin na tong
<laughs> Nagpalit na si ate ng tsinelas, yo. Hmm.
La mapit pulo.
<laughs> Nagka, nagka, nagtatawaran pa sila. Magkano daw, magkano daw ano?
Habibi, mako, kalas, kape.
Ha?
Kalik.
Oo, dami oh. Oh. Pang donate sa Cebu. Pang Cebu, pang Cebu, pang Cebu. Pa-share lang po sa ating video mga idol ha. Ah, sila ni ate oh. Ang dami. Talagang mm. Iba yung sa kanila, iba naman din yung sa akin. Mm. Oh, bahala na sila mamili dito, no? Oh, enough, brother.
Ana mafi fulus baba eh.
<laughs> Nag nagkaka nagkakaintindihan. <laughs>
two K D na lang daw.
Ha?
twenty K D.
Magkano?
twenty K D.
twenty K D? Oh, la, hindi yan. Kahit mga five K D yan, bibigyan nila yan. Oo.
Bugat pala to.
Kaya nga, ang dami po. Ang bigat nun. Ang dami, oh. Di ba? Sabi, ang dami. Ano na?
Na, konti lang eh.
Konti.
Ang dami nyo na. Pinipili ko kasi yung maayos-ayos talaga.
<laughs> Sige. Ah, sige, ingat kayo ha. Uwi na ba kayo? Ah, hindi pa. Ah, dito pa. Grabe, ang dami. Oh. Sila ni ate ito. Ito, tsaka ito. Ayan pa, pamigay talaga nila sa Cebu yan lahat. Hmm.
Ito po, pinili ko po ito lahat. Malinis na kasi nasa hangin lahat.
Oo.
Downy pa nga eh.
Kaya nga po, no?
Para sa mga boxes.
Oo. Dalhin sa Cebu. Ay, ayan oh. Ah, brother, sukran. <laughs> Thank you very much. Eh, mga kaibigan natin dito. Oh. Oh. <laughs> Swerte na naman tayo. Oh. Ayun si Kabayan, swerte si Kabayan, oh. Tumabi si Kabayan sa akin. Sige, gamayar po na si mong plastic kabayan, oy. Ah, kini may gwapo. May butaan ngayon na, butaan ngayon na sila ba? La, oh. Tapos to pa si brother. Di ba? To dito na naman tayo. Puno na naman yung plastic natin ito. Sana all talaga. <laughs> Sana all talaga to mga idol ba?
Sana all.
Sana all, sana all talaga to ba? Sana all. La. Grabe oh.
Ah.
Oh, saan ka pa oh? Grabe. Kunin mo na lahat.
Di na nato.
Ha? Oo, kunin mo na lahat. Magaganda yan. Magaganda yan. Baka mo napilian pag ano, pag nandun na.
Oh. Baklasan na talaga.
Ha?
Baklasan na ito.
Oh, okay. Kunin natin lahat yan. Bigayan nila eh. Ano yan? Blessing.
Oo.
Puno na naman yung, puno na naman yung isang plastic natin, oh. Oh. Saan ka ba sa Pilipinas?
Liti.
Liti, oh, taga Liti si Kuya, oh. Oh. Ato po nang uh, naka Ha? Oh. Bait talaga nila ni Di Kabayan. Nung nakaraan Sabado, nagbigay din sila sa atin.
Okay, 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 okay. Ah, tinatanggal nila yung ano. Ay, yung ulo mo, baka...
Bigay na to?
Oo, pamigay na yan. Sila dito yan. Nung karang Sabado, ganun din. Nagbigay din yan. Yeah, brother. All right. Thank you, thank you. Sukran, sukran. Aywa, oh. <laughs> Aywa, brother. Sukran. Tingnan mo. Oh, one more, one more, one more. One more, brother. One more. One more. Aywa, oh. Kita nyo naman, oh. Hmm. Ganun sila kabait. Aywa. <laughs> Aywa. Sukran.
Yalla, yalla, go.
Woo, sukran.
Jaga, jaga.
Oh, kasi alam niya, namimigay, pinamimigay ko rin to. Oh. Labas muna tayo. Pasuyo nga, pa paangat nga din.
Sibat na, sibat.
Yun, sibat.
Atsib.
Oo. Aywan. Ha? Meron pa, oh, meron pa daw, oh, yun, oh.
Meron pa.
<laughs> Sige, pumili ka dyan. Oh, pumili ka dyan, sige. Sige, pang pangbata, oh. So, lagay mo na.
<laughs> Salag na.
Ilagay mo na lahat.
Patay tayo dyan.
Bakit?
<laughs> Ubos na.
Oo.
Puno na, puno na.
Pilian mo na lang sa ano. Oh, ang gaganda niyan, oh.
Ito.
Ang gaganda niyan.
Sige, sige.
Oh.
Sa'yo. Lagay mo.
Sige, sa'yo. Ah, puno na akin sa isang plastic.
Iyak na yung plastic ko. Umiyak na.
Ha? <laughs> I iyak na ba?
Umiyak na yung plastic ko.
<laughs>
Iyak na yung plastic ko.
Oh. <laughs> Ah, nga, oh nga pala mga idol, ah. Sa mga gusto pong magpakargo dyan, ah, meron tayong alam na legit na cargo dito po sa F J Express Kuwait po. Kaya kung gusto nyo po magpakargo, ah, pwede po kayong kumontak dito sa number na ito mga idol. Okay? Ayan. Mag-inquire po kayo at pwede nyo po silang i-follow sa kanilang Facebook page, ah, F J Express Kuwait. Kaya kaya kakabayan, no?
Iyak-iyak na yung plastic ko.
<laughs> Iyak-iyak na yung plastic mo, ah.
Wala na.
<laughs> Ha?
Wala na.
Wala na ba? Uy, ano to? Oh, ang ganda to, jogging pants, oh. Oh, may jacket pa, terno.
Imuha na pod na. Imuha na pod.
Ah, di na ka?
Oo, oh, imuha na pod.
Agoy, di na manoon siya, bebe, bebe. Ato kung kuha ko ni be. Ayaw niya, eh, oh. Ay, butan, dre. Ayun, salamat. <laughs> Grabe. Grabe mga idol, oh. Busog-lusog na naman tayo. Puno, eh, oh. <laughs> Brother, sukrana. Thank you very much. Thank you very much. Ayun, oh. Namigay sila. Diba? Sir, sir. Salamat. Ingat, ah. Oh, sige, ingat.
Salamat.
Ayun.
Tara.
Um, follow, like, and share lang po mga idol. Para mas marami pa tayong mabibigyan na mga kababayan natin na magkaroon sila ng mga gamit na libre. Alam nyo naman, ito po ay pinamimigay ko lang din ng libre. O, di ba po? Kaya pakishare na lang po sa ating video. Yan naman din po ay libre din po. <laughs> Okay, bye-bye. Ingat po kayo palagi dyan. Peace out.